Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. May gagawin po ang inyong Lola Relly. Tayo po ay magtatahi ng bag ni bunso. So kailangan matibay na this time kasi tinahi ko na naman yan dati pero tastas na uli. Siguro eh, sa tagal din naman ng panahon. Kaya natastas po uli. Ayan, doblehin natin ang sinulid para matibay. Kaya pa ba? At the age of sixty-one, kaya pa bang isuot sa butas ng sinulid? Teka, anuhin natin mabuti kasi makapal yung sinulid eh. Sana ba ang butas? Ayun. Yan po. <clears throat> Yan, putulin natin ang gunting. Matibay itong bag na to mga kaibigan. Yung kanyang tela, wala pang sira. Kaya sabi ni bunso, kaya pang tiyagain o pagtiyagaan. Ayan po ang uh, tastas ng bag. Yan po. So, gawa natin ng paraan na matahi siya. Hirap po nito kasi nasa ilalim po yung kanyang ano, tela na hindi dapat matahi yung ibang bahagi. So, kailangan dito lang. <clears throat> Yan.
Sana matahi na maayos to mga kaibigan. Wala kasing nanahi ng bag dito. Tago natin tong dulo. <clears throat> Tago natin yung dulo ng sinulid. Pag wala tayong uh, pambili mga kaibigan ng bagong bag. Marami pong bag si Bunso. Kaya lang malalaki. Ayaw niya. <clears throat> Yan. Ay, hindi pala naisali ito. Tigas ng tela mga kaibigan. Tiyagaan lang ang buhay mga kaibigan. Sabi nga po ng mga matatanda ng araw, kapag maiksi ang kumot, mamaluktot daw po. Ano pa po ito eh? twenty fifteen pa po ang bag na to. Elementary pa lang siya. Bag niya na po ito. Wala naman kasi siyang maraming gamit ngayong college na siya. Kaya lagayan lang niya yan ng mga bagay-bagay. Kailangan pong dublihin na ang ano, ang tawag dito, ang sinulid para matibay.
Matigas po itong bahagi na to. Kunti lang ang sana naman ay tumagal na itong <clears throat> tahi kong ito. Alam niyo po no, ang mga nanay, naalala ko nung araw, sabi ng nanay ko, ang nanay daw ang taga-tagpi, taga-tahi ng uh, relasyon sa pamilya. Hindi ko maunawaan yun ng bata pa ako, paano tahiin. Yun pala, ibig sabihin ng nanay ko yung taga-tahi, taga-tagpi. Nanay pala ang taga-ayos ng mga alitan ng mga anak, taga-tago ng mga sekreto ng bawat isa. Nanay talaga ang ano, isa sa pangunahing mahalagang miyembro ng pamilya. Yan, pinapawisan na ako mga kaibigan. Mula nung nawala ang nanay namin, parang uh, wala na rin ano, magandang samahan ng pamilya. Magkakalayo na. Nung araw, nung buhay pa ang aming nanay at uh, tatay, may dahilan pa ang bawat isa para magkita-kita. Siguro, kinulang sa pag-ibig ng Diyos ang uh, pamilya na nung nawala ang aming nanay, parang wala na rin na kami ano, <clears throat> panahon na magkita-kita ng aking mga kapatid hanggang sa nawala na yung kapatid ko pang isa. Pero nung namatay sa kagagawa ng tao ang dalawa kong kapatid, hindi po sila namatay sa <clears throat> natural death. Hindi, may bumawi po ng buhay nila.
Nakita ko din po yung ano, yung grabe na iyak, panaghoy ng aking nanay. Grabe po. Hindi niya na kayang tahiin sa kanyang sarili yung kanyang kalungkutan na naramdaman. Hindi niya alam kung paano ayusin yung kalungkutan na nararamdaman niya. Kaya doon ko po naisip na ganun pala ang nanay kapag nawala ng anak. Ganun pala kasakit sa kanyang uh, damdamin. Hindi po yan matawaran na sakit ng isang magulang. Talagang mangingilabot kapag narinig mo yung mga panaghoy ng isang uh, nanay. <clears throat> Ibang-iba po ang ano, ang damdamin ng nanay. Kasi, siyempre, sa kanyang ano eh, sa kanyang katawan, nagmula yung mga pinahiram ng ating Panginoon ng mga anak. Buwis buhay kasi yan ang mga nanay. Habang nasa sinapupunan niya yung kanyang mga anak. Tapos babawiin ng mga taong masasama ang buhay ng anak ng isang nanay. Siyempre po, masakit po yan. Kaya, <clears throat> ganun po ang uh, kwento ng nanay, mga kaibigan. Parang ang nanay yung dahilan o susi kung bakit nagkikita-kita pa yung mga anak. Pero pag wala na ang nanay, natitiis na ng mga anak na hindi magkita-kita. Mga magkakapatid, nagkakanya-kanya na. Ako po ay uh, hinubog din ng uh, panahon. Hinubog din ng panahon sa mga kwentong mapapait. Yung isa kong kuya, <clears throat> siguro mga almost one year pa lang na umalis ng mundo. Kakatuwa isipin na <laughs> parang unbelievable, mga kaibigan. Yung patay na yung kuya mo, nagkasakit na, Na I C U na. <clears throat> Hanggang sa namatay, hindi mo pa alam. Nung nalibing na, tsaka ko lang nalaman. May mga pamilya kasi o mga kapartner sa buhay na hindi pinapahalagahan yung damdamin ng mga kadugo. Kaya ganun ang mga nangyayari. Kinulang sa pag-ibig ng Diyos. Yan mga kaibigan, ganyan lang na sinulid ang mayroon ako, kaya yan ang ginamit ko. Yan, matibay na siguro to. Kaya yan po ang kahalagahan ng isang nanay sa pamilya. Tagatahi, tagatagni ng gusot sa pamilya, tagatago ng sikreto ng bawat isa. Nanay namin, ayaw niya yung nag-aaway-away kami magkakapatid. Kapag may sinasabi ang isa, itinatago niya yun. Hindi, hindi niya yun sasabihin. Yan, ilalak ko na mga kaibigan. Yan. Para mas matibay, ilakpan natin ulit. Dapat yung nanay, ano eh, fair lagi sa mga anak. Mayaman man o hindi ang mga anak. Dapat yung pag-ibig ng nanay sa pamilya eh, maging fair lang. Walang pinapaboran. Sakto lang mga kaibigan yung aking sinulid. Yan. Tibay na yan mga kaibigan. Putulin natin. Tapos, ibalik natin sa, yan, nahulog pa.
Balik natin sa sinulid. Dami kong pawis. Ayan mga kaibigan, yung ano, yung kabuuan ng ating bag na tinahi. Ah, pangalan po nito ay Eurosport. Parang patig po ang tela nito kaya maganda. Ayan po siya. Oh, di ba mga kaibigan, maganda pa. So, hindi pa kailangan palitan. Ah, wala na dito yung isa niyang ano, design. Yan po. Bale, may mga pocket po yan ah. Maliliit. Yan. Pwedeng lagyan ng cellphone. Tapos, ito po yung isa niyang, paano ba ito buksan? Ay, hindi ko na alam kung paano buksan yan. Yan. Tapos, ito po yung handle niya. Tapos, yan po yung likod niya. Hindi po siya back bag. Pwede po siya sa harap. Pwede po siyang ilagay sa likod. Yan mga kaibigan, alam niyo po, hindi po ako nagsasalamin. Wala rin po akong contact lens. Nakakapagbasa po ako ng Bible. Nakakapaglagay pa po ako ng sinulid sa karayom at the age of uh, sixty-one. Kasi nga po mga kaibigan, yan po yung uh, resulta ng pag-inom ko ng mga dahon-dahon gaya po ng malunggay. Yan o mga kaibigan, grabe ang pawis ko. Nagtahi lang po ako ng bag tapos pinawisan po ako ng sobra. Tignan ko po kung ano ang yan. Hindi naman po mahalata mga kaibigan oh, yung tahi sa gilid. So okay na. So yan po ang mga nanay. Marami po tayong mga ginagawa sa buhay. At uh, tandaan po natin palagi kung pwede pa. Doon po sa mga kagaya ko na wala pong maraming pambili ng mga gamit ng anak, kung pwede pa, Pagtiyagaan pa po natin. Eh, mabuti naman si Bunso at uh, hindi po yan ano, namimili ng gamit. Basta pwede pa. Okay na yan sa kanya. Yan mga kaibigan, salamat ulit sa Panginoon kasi natahi ko po yung bag ni Bunso. Magbibihis po muna ako kasi oh, grabe po ang basa. Ang pawis kasi kaka inom ko lang po ng ano, ng uh, malunggay tea ko. Kakain ko lang ng almusal kasi marami po akong ginawa mula nung ako'y gumis, nag, gumising yan. Salamat sa Diyos. Sa bawat gising natin ay isang biyaya mula sa ating Panginoon. So, bye-bye mga kaibigan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.